Yan, mapapaso pa ng taputyo yung paa ko. <laughs> Gagawin kong profile.
What's up mga ka-under? Good morning, E Rider here. Kamusta? Eto, biyahe tayo ng malayo ngayon. Maglo-long ride tayo, solo ride. Sama natin si Maximus. Matagal ko na lang kasi hindi nailabas to ng malayuan. So, dyan lang siya sa malapit. So ngayon, gagamitin natin siya ng malayuan. Punta tayo ng Laguna. Solo ride tayo today. Chill ride lang mga ka-hunter. Eto, nasa MCX na tayo. So, chill lang kayo dyan. Panoorin nyo lang to. Bye-bye! MCX Gaming! Wow, nandito tayo sa tunnel ng MCX. Going to SLEX mga ka-under. Matagal ko nang hindi nabiyahe ng malayuan si Maximus yung aking BR 400. So ngayon, punta tayong Laguna. Mag long ride tayo today. Bukan naman natin siya ngayon kasi matagal na siyang hindi naka-ride ng malayuan. So here we go! SLEX Gaming! Lakas ng hangin mga ka-under. Tangina, delikado. Lakas ng hangin! <laughs> Ay! Sarap talaga mag long ride! Oh my goodness! Kita mo yung van na yan? 80 lang dapat yun, pero grabe, bilis na takbo. <laughs> Talaga lang, talaga lang, mga pasaway.
Nakatakbo din ng long ride si Maximus DR400 kasi palagi siyang nasa bahay lang, hindi siya nagagamit. So ngayon, dahil mahal ang gasolina, hindi muna tayo magkotse, motor-motor muna tayo, motor gaming tayo ngayon kasi sa sobrang mahal ng gasolina mga ka-under. <laughs> Woo! Grabe. Tuloy-tuloy ang taas, di bumababa. O, ngayon, gamitin muna natin si Maximus para mag long ride tayo. Medyo makatipid tayo kaysa pagsasakyan ang gamit natin. Mas mahal. At oh, siguro may 400 ka, balikan ko na yon or 300 plus. Balikan na yun to 400. Estimated na yun, Cavite to Nagcarlan. Tapos, pauwi din ganon. Unlike sa sasakyan, libo. Kaya, motor muna tayo. Motor gaming tayo. Tipid-tipid mga ka-under. Tipid-tipid. Sarap naman dito sa SLEX. Woo! Ayun ulit nakamotor. <laughs> Matagal-tagal din akong dumaan dito ng nakamotor. Kasi dati madalas eh. Ngayon, hindi na tayo muna magsasakyan. Hay! Mahal ang gasolina mga ka-under. Sobrang mahal. <laughs> Tipid-tipid muna tayo. Ilan tayo sa 100 para makaranas naman ng takbo na 100 si Maximus DR400 ay parang maraming sasakyan ngayon sa kalsada na. Maraming sasakyan na, parang ewan ko. Akala ko ba nataas ang gasolina. <laughs> Pero parang dami pa rin nakasasakyan ah. Ako lang ata nakamotor eh. <laughs> Kumusta ka na? Amin ang salbabida oh. Pwede na mag-swimming, summertime. Los Baños. Punong-puno na naman ang mga swimming pool, dagat. Summer ngayon mga ka-under. It's swimming time sa sobrang init. Bonding ng mga family. Yan. Private. Pwedeng private swimming pool or gusto nyo dagat, sa beach. Yan.
Sobrang init. Sarap magbabad sa tubig. Look at the view. Ito yung bundok. Ang ganda. Pag nakikita ko talaga to, nakakaalis ng stress, nakakaalis ng mga problema, nakakawala ng pagod, nakaka-relax. <laughs> Ayan oh. Kita niyo yung bundok na yan. Bundok tralala. Hindi, joke lang. <laughs> Ano nga bang bundok yan? Wow, look at the view, mga ka-under. Ang ganda ng view. Woo! Medyo malamig-lamig na dito mga ka-under. Isang bar pa lang na alis kay ano ah, Maximus ah. Mga matipid tayo ngayon ah. Mukhang nakisama ka rin ngayon ah. <laughs> Titipid tayo kasi mahal ang gasolina. <laughs> Simula gasolinahan sa may Cavite hanggang Los Baños, isang bar lang nawala. <laughs> Hay, maganda yan. Welcome to Los Baños. Ayan oh. Mount Makiling. Ayan na. Wow. Ito na mga ka-under, alis muna kami. Ito yung aking guide. And pupunta kami ngayon sa La Presa. Tingnan natin ngayon kung gaano kaganda yung lugar na sinasabi nitong dalawang to. <laughs> La Presa Gaming. Mga ka-under, punta kaming La Presa today. Woohoo! Sarap magmotor. Tingnan natin kung anong pinagmamalaki nila ng La Presa na yan. Ang ganda raw ng mga tanawin doon mga ka-under. Makakapatanggal ng stress. Tingnan natin yung mga view doon sa La Presa. Dito tayo sa kahabaan ng Nagcarlan. Yan, nakita niyo ba yung view na yan, yung bundok na yan? Hindi tayo pupunta dyan. <laughs> Uy, napakaganda naman ng view na yan. Makakatanggal stress. Pasyal-pasyal lang tayo ngayon. Pasyal gaming lang po mga ka-under. Alright. Pampatanggal stress. Kung makita ang side mirror ko.
Malamig ang simoy ng hangin. Ay, excuse me po. <laughs> Busog po. Yung pupuntahan natin mga ka-under, ano po yung dating trail ng mga MTB, yung mga mountain bikes. So ngayon, ang alam ko dyan ay pinaganda na yon. Parang nasemento na ata siya. So parang madami na rin pumupunta ngayon, pero kaso halos lahat nakamotor na. Kasi parang nawala na yung pan-trail niya. So check natin ngayon kung gaano kaganda yung sinasabi nilang La Presa. Okay, kita-kits na lang tayo dun mga ka-under. Babush!
Ito na pala yung landing point mga ka-under.
Tapos
Nidaanan na namin yung La Presa Farm. Ayan oh. Wow! Tara, baba tayo doon. Ang ganda! Sobrang ganda mga ka-under. Nakaka-relax. Kung gusto mo magpa-relax, tanggal stress, punta ka rito sa landing point ng La Presa. Okay. Yan oh. Ooh. Babaw na maitim no.
Oo.
Ano yan?
Parang ulap.
<laughs> Ulam.
di ba tayo, may parte na nadaanan tayo na, oh, madilim na.
Yan ay babagsak.
Oo.
Yung, di ba, baka dun yun. Grabe no.
Lalo na pag sa ano ka umano ano. Yan, mapapasok pa ng tambutso yung paa ko. <laughs> Gagawin ko profile. Pero hindi ganyan.
Wow! Pauwi Gaming! <laughs>